Tara, tunghayan natin si tatay kung anong gagawin niya dito sa saha ng saging. Panoodin natin.
Nakakatuwa naman si tatay. Biro mo, ngayon lang natin nalaman na pwede palang kainin yung mismong sa loob ng saha ng saging. Sa itsura pa lang ng pagkakaluto ni tatay eh talagang katakam-takam. Dahil dito ay marami siyang bungang kahoy o marami pang tanim ni tatay dito sa mismong gubat. Dahil dito siya nakatira na matagal ng panahon. Itong alaga niyang aso eh kasakasama niya kahit saan siya magpunta. Sana humaba pa ang buhay ni tatay at ang kanyang pinakamamahal na alagang aso.